Isang pinagpalang araw ng linggo sa inyo mga kapatid. Nandito po tayo sa Landas ng Pag-asa upang muli ay sama-samang magnilay sa salita ng Diyos. Ako po si Roel Morales, ang kapatid ninyo sa pananampalataya. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay mula sa ikasampung Marcos, dalawa hanggang labing-anim. Hayaan niyong basahin ko ang bahagi na nais kong pagnilayan natin sa araw na ito. Ang sabi ng Ebanghelyo, subalit sa simula palang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya ang tao na lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, magsasama sila ng kanyang asawa, at ang dalawa'y magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Napakaganda ng bahaging ito ng Ebanghelyo sapagkat sa mga panahong ito ay isa yan sa pinagtatalunan. Diborsyo. Maaari bang maghiwalay ang mag-asawang pinagkaisa ng biyaya ng Panginoon? Mga kapatid, una sa lahat, seryoso ang Panginoon sa pagbabasbas ng ating pagiging mag-asawa. Ang kasal ay hindi kailanman isang biro lamang. Ito ay isang tipan, covenant. Kaya nga, binibigyan natin ng pahalaga ang, ang sakramentong ito at ito ay gusto nating bigyan ng proteksyon sapagkat ito ang tuloy-tuloy na sinusubukang tibagin ng ating kaaway. Huwag nating hayaan yan sapagkat maliwanag sa ating ebanghelyo ngayon. Walang sino man ang maaaring maghiwalay sa pinag-isa ng Panginoon. Kaya naman nakakalungkot na sa mga debate, sa mga usapan, ay hindi kailanman ipinapasok kung ano ang salita ng Diyos. Ang sinasabi lamang, eh papaano kung hindi na talaga magkasundo? Eh papaano kung talagang hindi naman sila compatible? Eh papaano kung nangalo niya yung isa? Eh papaano na kung ganito? Naniniwala naman tayo na maraming pagkakataon na mayroon tayong dahilan upang maghiwalay ang mag-asawa. Subalit, kung susundin natin ang sinasabi ng Panginoon, Tayo ay luluhod at hihingi ng awa sa Kanya sapagkat diyan lamang natin makukuha ang ibig sabihin ng pagiging mag-asawa. Hayaan niyo magbigay ako ng tatlong bagay para sa mga hindi pa nag-aasawa at may balak na lumagay sa tahimik. Wika nga, unang-una, ang pag-aasawa ay pinaghahandaan. Karamihan sa paghahanda, pera, kailangan may bahay ka, may kotse ka, kailangan may ipon. Importanteng lahat yan. Subalit ang pinakamahalagang paghahanda sa pagpapakasal at pag-aasawa ay ang iyong emosyonal, ang iyong kaisipan, at ang espiritual na aspeto ng iyong pagkatao na dadalhin mo sa sakramento ng kasal. Huwag kang pupunta dyan dahil lang nape-pressure ka sa kaibigan mo dahil lahat sila may asawa na. Huwag kang pupunta dyan dahil itinutulak ka naman ng katatanda sa'yo. Huwag. Ipagdasal mo na ikaw ay bigyan ng Diyos ng biyaya. Oo, kailangan mong mag-ipon. Kailangan naman may maganda kang trabaho. Kailangan naman handa ka na gamitin ng Panginoon upang bumuo ng isang pamilya. Subalit, huwag kang tatalo na lamang. Hindi kailanman sinasabi na ang pag-aasawa ay madali lang. Sabi nga sa Tagalog, hindi yan parang kanin na sinubo mo pag napaso ka, iluluwa mo. Hindi. Kung yan ay mainit, pagtitiisan mo yan sapagkat yan ay iyong uh, sinabi sa harap ng altar. Ito ang sinasabi ng mga nagpapakasal. Itulot mo sa amin, O Panginoon, na kami maging isang puso't kaluluwa mula sa araw na ito. Saan? Sa lungkot at ligaya, sa hirap at ginhawa, sa sakit at kalusugan. Hanggang kailan? Hanggang sa kamatayan. Merong sakit, merong lungkot, merong pagdurusa, mayroong gagawa ng kasalanan siguro kasi tao gumagawa ng kasalanan. Subalit, kung handa tayo at nakikita natin kung ano ang ating patutunguhan, ihahanda natin ang ating sarili na harapin yan at, at hingi ng grasya ng Diyos upang ito ay ating malampasan. Pangalawa, ang importante ay ang patuloy na pagta- pagpatatatag ng pagkakaisa ng mag-asawa.
Hindi porket kinasal ka na, eh tapos na. Hindi. Ang kasal ay ang unang hakbang para dito sa tawag sa sakramento ng kasal. Ang pagpapakasal ay ang unang bahagi ng buhay may asawa at pagpat-, pagpatat-, pagtatayo ng isang pamilya mula sa Panginoon. Kapag ikaw ay kasal na, yan ay iyong inaalagaan, yan ay iyong pinag, uh, pinag, pinagpapaguran, uh, yan ay iyong pinagtitiisan, sapagkat ang ginagawa mo ay isang tahanan para sa Panginoon. Kung noong nanliligaw ka palang lalaki, ay lagi kang nagpapasikat sa iyong gustong ma- mapangasawa, eh dapat naman ngayon, eh ganun pa rin siguro. Dapat pa rin ay nagsasabihan kayo ng I love you pa rin. Dapat pa rin naman ay nagtitiis kayo. Dapat pa rin naman ay naghahanap kayo ng pagkakataon upang laging mag-usap, sapagkat maraming paraan upang ikaw ang, ang iyong kasa, ang iyong uh, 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 pag-aasawa ay mapatatag pang lagi o mapatatag pang tunay. Ang pag-aasawa, sabi nga doon sa ating uh, binasa kanina, ay, pa, ay sa lungkot at ligaya, sa hirap at sa ginhawa, sa sakit o sa kalusugan. Hindi lamang sa puro sarap, kundi kahit sa hirap, ang pag-aasawa ay pinatatatag. E papaano naman, Ruel, kung nahihirapan na talaga kami? Papaano naman kung wala na, nag-aaway na lang kami? Wala nang kapatawaran. Paano naman kung nangalo niya ang aking, ang aking asawa? Ano ang gagawin ko? Alam niyo, wala pong solusyon dyan, kundi ilagay si Kristo sa sentro ng inyong relasyon. Kapag nahihirapan kayo, hindi kayo ang riresolba ng inyong, ng inyong problema. Oo, may mga tumutulong sa inyo, mga pari, mga counselor, mga iba't iba pang mga nagbibigay payo. Pero isa lang, ang Panginoon ang tumawag sa iyo dyan. Ang Panginoon ang magbibigay sa iyo ng solusyon kung magkaroon ka man ng problema dyan. Ang importante, huwag kang bibigay kung ano ang gusto ng demonyo, kayo'y paghiwalayin, sapagkat ang pag-aasawa ay gawain ng Diyos. Subalit kung naniniwala ka na nung ikaw ay nasa altar at binasbasan ka ng Panginoon, hindi ka bibigay. Mga kapatid, napaka, napakaganda ng diin ng Panginoon sa Ebanghelyo. Hayaan mong basahin ko ulit.
Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at ang dalawa'y magiging isa. Hindi na sila dalawa kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos, hindi kailanman dapat paghiwalayin ng tao. At yan ay posible lamang kung nandyan ang Panginoon sa gitna ng inyong relasyon bilang mag-asawa. Halina mga kapatid, palakasin natin ang ating relasyon, palakasin natin ang ating pamilya, at hingin natin magkasamang magdasal at hingin sa Panginoon ang biyaya upang ang ating pagiging mag-asawa ay tulad ng ating sinabi noon sa ating covenant o tipan, hanggang kamatayan. Mga kapatid, lalong-lalo na ang mga mag-asawa, sana sa araw na ito, yan ang hingin natin sa ating Panginoon. Isang pinagpalang araw ng linggo sa inyong lahat. Ako po si Roel Morales sa Landas ng Pag-asa.